Mga kasensei, tara na't magkwentuhan tayo. Ang ating bidang si J J Helterbrand, isang dating P B A M V P, ay talaga namang napakagaling na point guard noong kapanahunan niya sa liga. Pero alam nyo ba, bago pa siya mapabilang sa P B A, ang pangarap ni J J ay maging bahagi ng N B A sa Estados Unidos. Ngunit, tulad ng maraming ibang Pinoy, hindi niya ito naabot. Sa kasalukuyan, si J J ay kasama na sa grupo ng mga dating P B A players na naglalaro sa mga liga sa labas at nagbavlog sa P B A Moto Club. Nasa kanyang vlog, sinabi ni J J na mas mataas pa ang pagkakataon mong manalo sa loterya kaysa makapasok sa N B A. Sinabi niya na sa buong mundo, mayroong humigit kumulang limandaan lamang na mga players na kasalukuyang naglalaro sa N B A. Ibig sabihin, sa labas ng pitong o walong bilyong tao sa mundo, kakaunti lamang ang kanilang nakakapasok sa liga na ito. Napakahirap talagang makapasok sa N B A, kaya nga ito ang pangarap ng lahat ng mga manlalaro ng basketball. Binigyan rin niya ng mga payo si Kai Sotto, ang ating batang basketball prodigy. Sinabi ni J J na kailangan niya makinig sa kanyang mga coaches at gamitin ang kanyang mga kahinaan bilang motibasyon. Buong suporta rin daw nila ang ibinibigay ng mga kuya ni Kai sa P B A Moto Club. Ang maglaro sa N B A Summer League ay isang malaking kahangalan na hindi basta-basta magawa. Ito ay isa ng malaking achievement para kay Kai Sotto at malapit na siya sa pagtupad ng kanyang pangarap na makapasok sa N B A. Gusto kong sabihin sa'yo, Kai, na ang mga kuya mo sa P B A Moto Club ay buong suporta sa'yo. Huwag mong intindihin ang mga sinasabi ng iba. Maging totoo ka sa sarili mo at pagbutihin mo ang iyong laro. Malapit ka na, bro. Nasa iyo na kung gaano kalayo ang iyong mararating. Huwag mong pansinin ang mga nais na ibaba ka ng ibang tao. Patuloy kang magtrabaho ng husto, maniwala sa iyong sarili, ipagpatuloy ang iyong kumpiyansa, at mag-aral mula sa iyong mga coach at mga kasamahan sa koponan. Gamitin mo ang mga sinasabing iyong kahinaan bilang inspirasyon upang patunayan na mali silang lahat at pati na rin sa iyong sarili. Nasa iyo na ang pagkakataong ito, Kai. Kakayanin mo ito. Lahat ng kailangan mo ay nasa iyo na. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa ating vlog, mga kasensei. Hanggang sa susunod na kwentuhan ulit tayo. Ingat lagi, mga kaibigan.